Mark Anthony Fernandez, inaming kinapos din sa buhay kaya kailangang mangutang sa iba. Kakabalik lang ni Mark Anthony sa showbiz at ang kanyang comeback project ay ang Lumuhod Ka sa Lupa. Pero, lingid sa kaalaman ng lahat, sa mahabang pahinga ni Mark Anthony sa showbiz, siya ay nabaon sa utang.
Nangutang ka na ba? If yes, saan mo ginamit ang pera? Ah, opo. Ikaw, Jinggoy, hanggang ngayon may utang pa ako eh. Siguro mga dalawa, tatlong tao. Pero ano yun, dahil kailangan ko talaga. Buti lang pinagkatiwalaan nila ako. Pero yung isa, yung isang ano, malaki-laki talaga utang, nabayaran ko na. Kaka ano lang, kaka-zero ko lang ng utang ko, nung loan ko.
Oh, good Mark.
So kaya medyo sobrang saya-saya ko.
Nakaka-happy si Mark sa pagiging totoo niya. Besides, dumadaan naman talaga lahat sa pangangailangan. Pero tulad ng ginagawa ni Mark Anthony, tama lang na ang bawat pinagkakautangan, binabayaran. Follow poplifeph because you can't miss out.